Ayan mga ka-sunrise. Ayan, ah, nagkausap naman na kami. Is ngayon papunta po tayo sa Raon para bumili ng ah, ah, materials. Boss Mike, thank you! Ayan, paalis na po tayo dito para bumili ng materials ng ah, safety parameters niya mga ka-sunrise. So samahan niyo po ako dito para mapakita at mai-flex ko po sa inyo kung paano yung gagawin natin, no? So buti lang mabait si Boss Mike. Ayan, pag-usapan na lang namin na ayusin yung problema. Ayan, so ayan. Ito no. Rain or shine, kailangan natin puntahan si client. Ayan, nakabike lang po tayo. Kasi ganun talaga. Kailangan natin maging ah, tawag na to, alagaan si client. Kasi nag, ah, sayang yung tiwala na ibinibigay nila sa atin, no? So yun yung pinapahalagahan ko, yung tiwalang ibinigay nila sa akin mga ka-sunrise. Mga ka-sunrise, uh, alis na tayo, papunta na tayo ng Quiapo at Carmen Planas mga ka-sunrise. So ito yung aming community. Paligid kami ng kapunuan. Ayan, so sarap dito kasi malamig guys.
Ayan mga ka-sunrise, so ito rin yung masarap sa solarista kapag mayroong kailangan bilhin ng materials, kailangan natin pumunta ng Raon. Ayan, so nandito na po tayo sa Raon, Quiapo, Manila. Ayan, tapos daanan na rin natin yung ating kaibigan na si Davin Hikali Vlog. Ayan, kung naghahanap po kayo ng mga solar product, pwede po kayong uh, puntahan yung pwesto niya dito sa Luzon Hardware mga ka-sunrise.
Mga ka-sunrise, support nyo na rin po yung YouTube channel ni Davin Hikali Vlog. Ayan mga ka-sunrise, nandito na po ako sa Deco. Dito po ako bumibili ng uh, safety device. Ito na po yung fuse na assemblein ko para sa ating safety device.
O mga ka-sunrise, no? Ayan. Ah, bali, gagawa tayo ng pito na uh, holder na fuse. Lalagay natin sa receptacle mga ka-sunrise. Tapos, gagamit tayo ng bus bar. Ayan mga ka-sunrise.
Po mga ka-sunrise, natapos ko na po yung safety device. So, ngayon,
Isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-sunrise. Welcome to my YouTube channel, Sunny Solar T V. So for today's vlog, medyo malungkot po tayo kasi uh, may nasunog tayo na linya ng D C. Yan. So dati to may fuse, tapos yung gumawa ko dito, ininstall ko yon, busted yung fuse, tinanggal ko kasi well, that time gabi na para mapagana lang tong twelve volts. Ang problema lang, hindi ko na nabalikan. Kaya ito yung nangyari. Ayan.
Ayan. So nandito si Boss Mike. Ayan. Boss, pasensya na boss.
Hello, good morning. Oo, Kuya San, eh, disappointed talaga ako doon kasi paano kung wala ako dito sa bahay, nasusunog na pala. So, by the way, syempre, ah, alam ko din naman na may fault ako kasi syempre, tinipid ko din eh. So, yun nga, hindi ka naman nagkulang ng paalala na syempre, solar yan. So, kailangan wag mong titipirin talaga. At the same time, ginawa ko naman yung mga procedure. Kaso nga lang, may mga kulang tayo na safety mechanics. So, yun. Ah, gawin na lang natin kung ano yung mas better ngayon. Ah, para at least maiwasan yung mga ganyang pangyayari. At the same time, hindi ka masunugan. Di baling manakawan ka, huwag ka lang masunugan talaga kasi mauubos ka niyan. So, ano, disappointed man, pero alam ko naman na gagawin mo yan ng maayos at aayusin mo yan.
Hmm. Okay. Anong feel mo? Para ka bang may ano, may libreng kuryente na?
Oo, maganda talaga twenty-four hours kasi nakaseparate yung setup nung two twenty, nakasetup yung twelve volts. Ngayon, ang bumigay lang naman sa akin yung twelve volts eh. Kasi syempre, ah, sa katagalan na rin siguro at the same time, syempre ang pader natin nagmo-moist.
Hmm.
So ngayon, ang kagandahan kasi, yan, lalagyan mo na siya ng ah, tawag dito yung uh, safety parameters, the same time yung yung pangtakip.
Safety parameters.
Kasi ginamit ko lang dyan yung mga molding na maninipis eh.
Okay.
Kung nakikita.
Ikaw na yung nag-wiring na to, no?
Oo, ako na nag-wiring eh. So, suma total, pinakailaman ko.
Okay.
<laughs> Kaya medyo nagkaroon ako.
<laughs> Ah, sige. So, ayusin na lang natin, Boss Mike. Ayan.
Ah, maraming salamat.
So, tanong ko rin yung ano mo, dito marami nagtatanong about sa gel type eh. Ilang taon na yung gel type mo?
Ay, ito, tagal na na ito since twenty nineteen eh. So, four years.
Four years na siya eh.
Oo,
Ayan mga ka-Sunrise, magsimula na po tayo. Tanggalin po natin lahat, no, yung wiring at yung uh, solar setup para uh, maayos po natin, no, mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, natapos na po yun natin yung solar setup. So ngayon naman guys is yung wiring na po yung ginagawa po natin. Nagkabit po tayo dito ng cable tray. Ayan, para malinis po yung ating uh, wiring mga ka-Sunrise, para hindi po naka-expose yung wire mga ka-Sunrise. Ayan mga ka-Sunrise, natapos na po natin yung wiring. Ayan, nagkabit po tayo ng uh, safety parameters, yung fuse, negative side, saka yung uh, electric fan na outlet nila. Tapos, ayan, gumagana yung wifi. Ayan mga ka-Sunrise, ngayon is testing naman po natin yung mga Power of the Sun solar off-grid. Ayan, gumagana po yung kanilang D C fan, yung uh, ceiling fan at mga ilaw po nila, yung washing po nila. Ayan, gumagana po to gamit yung ating solar off-grid setup mga ka-Sunrise.